Po ang Office of the Ombudsman sa ating pagkakadinig ay sinabing po proteksyonan po siya.
Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, Usec, have you spoken to the President since last night nung nag-deliver po ng speech niya si Senator Imee? Napapansin po kasi natin sa messaging ninyo ngayon, you're not holding your punches anymore. At
What do you mean I am not holding my punches anymore?
ay, direct, direkta niyo na pong kino-question ang mga aksyon ni Senator Imee, ang kanyang motibo.
Mm-hmm.
Ito ho ba ay may basbas ng Pangulo? Itong messaging ninyo, what, what you're saying to the public about uh, Senator Imee Marcos.
Ang mandato ko dito, hindi lamang maging tagapagsalita ng palasyo, kung hindi ang mandatong ibinigay sa akin ng Pangulo ay to counter fake news. So ang sinasabi po natin dito ay para malaman ng tao ano ba ang katotohanan. Kung hindi po tayo magsasalita, maliligaw ang kapwa natin Pilipino. Yes, nagkausap kami ng Pangulo. Pero kung anong pinag-usapan namin, hindi ko na po i-reveal sa inyo.
Again, the question, ma'am, may basbas po ng Pangulo ang inyong messaging dito tungkol kay Senator Imee?
Anong messaging po ba ang sinasabi? At madami na po ako sinabi.
Yes, ma'am. Yeah, all of these, all of the things you said.
Okay, muli, uulitin ko po, ang ating isa sa mandato ay to counter fake news. So lahat ng aking sinasabi dito, at ito ay uh, para ma-counter ang fake news, lahat po yan ay may basbas mula sa Pangulo.
Maraming salamat, Usec.
Um,